So, <clears throat> maglalaba na naman tayo, ano? Ito po yung ginagamit kong washing machine. Automatic. Ito. Walang laman. Bubuksan natin.
Pinagmamalaki niya si Mega at ibang tao lang pero
Ang kilo na lalaban ko ngayon is apat. four kilos. Ayun. Ito yung apat na powder. Dito ko na ibababad yung damit. Then at saka paanda rin ng motor. Tapos yung downy. Yung downy nito, yung huling banlaw, diretso ko nang ginagamit itong downy dito. Ilalagay ko na sa damit mismo para mabango. So, ito po. So, lalagyan muna natin ng tubig ha. Ito. Kasi mahina ang tubig dito. Minamano-mano ko po. Mano-mano lang. May tabo ako ma malaki. Ito. Yung arenola ito eh. Pero malaki ng kaunti. Ito yung damit. Okay, ayusin ko. Ito yung ginagamit kong washing machine, ano? Yan. Ito naman po yung wala pa laman. Ito yung maruming damit na yan. Apat na kilo. Oh, apat na kilo po yan, ano? So, lalagyan natin ng tubig ito. Wala pa, ano? Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin.
Lagyan muna natin ito. So, dadagdagan natin tubig.
Kaya mano-mano po yung tubig kasi mahinang tubig dito. Kaya yung hose dito, hindi ko na ginagamit. Dapat dito lalabas yung tubig ko dahil mahina. Kaya, saka yung kulay blue dito, yung lagayan ng downy, hindi ko ginagamit kasi hindi po masyado mabango. Kaya yung downy, dinidiretso ko dito sa damit. Ito, diretso sa damit, sa huling banlaw, para mabango yung damit. So, buhusan natin, ano, dagdagan natin. So, maglalagay na tayo ng damit. Yung damit lalaban.
Wala na. Nakalagay na lahat. Dito ko rin ilalagay yan pag natapos ko. Para isasampay ko. So, lalagay natin yung isa.
Nakalagay na. Kaya ko muna siya nakababad. May ilang minuto. Yan. Ayan na. Di pa siya naka ano, nakasaksak yung ano. Ayan po. Hindi pa po nakalagay. Ilalagay ko pa lang mamaya. So yan, automatic. Yan. Yan, kulang pa ng tubig yan. Lagyan natin ng isang tabo. Tansya ko ha. Yan. Kailangan ang tubig niyan lima. Ayan o. Ito yung mga pindutan. Wash, rinse, at saka spin. Ito yung power start. Ito po. Pusi. Ibig sabihin malalambot lang. Yan. Hanggang labi po yung tubig ano. Yan. Apat na kilo po yan ngayon. Magahan na magahan para sa kanya. Yan. Oh, nakita nyo na po ano. Yan. Simula na tayo. Sasaksak ko na. Para makita nyo po ano. Yung ano. Okay. Nakasaksak na. Bago ko siya paandarin, meron pa po akong isang ugali na aking ginagawa. Yun yung nagdadasal muna. Na yun ang nakasulat po sa libro ng Kolosas. Ayon kay Apostol Pablo, ano man ang ginagawa sa salita o sa gawa, sabi ni Apostol Pablo, ipagkatiwala mo sa Diyos. Bakit? Eh, Diyos ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Okay? Start po natin ang power. Ayan.
Tubig. Tubig. Oh. Four, five. Pray tayo, Panginoon Diyos, samahan mo po kami. Samahan mo ako sa aking paglalaba. Sana huwag pong magkaroon ng brownout o magloko yung linya ng tubig. Itong aking paglalaba, sa iyo po pinagkakatiwala sapagkat ikaw po nakakaalam ng lahat ng bagay. Maraming salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Okay, tuloy. Yan. twenty minutos ang wash. Dito. Yan. Rinse. Spin. So, ito na po yung start. Go. Nagsimula siya sa sixty-four. Pagdating na sixty-two yan, ihinto yan. Sabihin, dadagdagan ko siya ng tubig. <clears throat> Malambot, pusi. Pusi. So, ganyan lang po, ano, kasimple. Ang labadami, labango ng tunay na macho man ng Tondo, Manila. Yan. Mamaya ihinto yan. Ibig sabihin, dadagdagan mo ko ng tubig, sabi niya. Kaya dadagdagan natin siya mamaya. <clears throat> Okay. Ito, antayin natin ihinto. Naghahanda ko. Dalawang tabo lang naman. Yan. Ayan. Hintayin natin huminto. Huwag niyo pong basta bubuksan ito pag umaandar, ha. Pag binuksan niyo, magsisimula kayo sa umpisa. Pag sinabi, pag bumasyar siya, ibig sabihin, doon ka lang magbubukas, dadagdagan mo lang siya ng tubig. Pero kung malakas ang tulo ng tubig, ito yung hose, ilalagay, kahit matulog ka. Pero dahil mahina ang tubig, hindi po pwedeng ganun. No? Yan. O, huminto siya, no? Dadagdag tayo.
Perfect. Ganyan lang po, ano. So, antayin na natin hanggang matapos. Ayan, o. Ito naman yung drain. Yun. Sige. Bubukas po ako ng tubig. Hanggang dito na lamang ang ating video, kaibigan, ano. So, ayan. Nagpatulo na po akong tubig. No? Ito, gagamitin ko ito panguli. <clears throat> May downy na po yan. Kasi naglaba ako kanina ng umaga. Yan na yung huling banlaw na mayroon downy. Kaya gagamitin ko mamaya yan sa panguling banlaw. May downy. Yan yung ano. Yan. So, ganyan lang po, ano. Ito pong inyong kaibigan, kaya Jesus, labadami, labango. Kahit po meron na tayong edad, ako, sesenta y tres ako, senior citizen. Kung kaya nyo tumulong sa gawaing bahay, tumulong kayo. Hindi po mo lalaki kayo, akala nyo kayo na yung macho man. Hindi po ganon. Maling-mali naman po yun, ano? Sasabihin nyo ako ang macho man. Tumulong kayo. Ako, tumutulong pa ako sa gawaing bahay. sesenta y tres na ako, senior citizen. Sige po, hanggang dito na lamang. God bless us all po, ano? Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Po. Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Bye-bye.